Mundo'y nagliwanag nang makilala.
Welcome back, mga idol at mga mahal naming mga kababayan. Muli po ito ang NARDZ TV51. Pag-usapan po natin ngayon ito pong hinahanap po ng itong mga DDS na to, mga DDS vloggers, itong mga DDS supporters. Nasaan daw po itong 5,500 na flood control projects ni BBM? Bakit daw po binaha ang Metro Manila? Ayan po ang kanilang usap-usapan lagi sa kanila pong mga vlog. Pagkatapos nga daw ng SONA ni PBBM na ibinida niya ang kanyang 5,500 flood control, ibinaha ang Pilipinas. Eh, kung makapagsalita ang mga to, eh talagang napakagagaling, mga kababayan. Wag po kayong magpapalinlang sa mga ito dahil ang mga ito ay talagang wala lang ginawa ang mga ito kundi puro paninira sa gobyerno. O ngayon, pag-usapan po natin itong 5,500 na flood control ni PBBM. Eh, dahil ito po ay hinahanap nila, nasaan daw po ito? O di hanapin po natin. O. Ito po yung mga flood controls na ipinagawa ni President Bongbong Marcos. Unang-una, ito po ang unang natapos na flood control ni PBBM. Tatlong flood control sa Pangasinan. Dalawa sa San Leonardo, Nueva Ecija. Ayan po, mga kababayan. At dalawa sa baybay ng Abuyog, Leyte. Isa sa Zamboanga, Sibugay. Isa sa San Juan, La Union. At apat sa Isabela Province. Ayan po yung mga flood controls na natapos na ni PBBM. Ngayon, bakit hinahanap nila? Bakit nagtataka sila, bakit daw binaha ang Metro Manila? Ito tanong. Nasaan po ba pinagawa itong mga flood controls na to? Nasa Metro Manila ba?
Wala po sa Metro Manila itong mga pinagawa, kaya wag nyo nga hanapin sa Metro Manila itong flood controls na pinagawa ni PBBM. Dahil ito po ay yung mga natapos niya sa Pangasinan. O, ulitin ko ulit, dalawa sa San Leonardo, Nueva Ecija, dalawa sa Baybay Abuyog, Leyte, isa sa Zamboanga, Sibugay, isa sa San Juan, La Union, at apat sa Isabela Province. O dito, talakayin na natin. Dito, iiyak na dito yung mga DDS na to. Sino po ba talaga ang nagpagawa ng mga flood controls dyan sa Metro Manila? Ipinagyayabang po ito ng mga Duterte. O. Ang nagpagawa po ng flood control sa Metro Manila ay ang Duterte Administration. Sila po ang mga nagpagawa ng flood control dyan. Sa ilalim po ng pamumuno ni Villar. O, pinagmalaki pa nila. Pinagmalaki pa po nila yan ng mga Duterte na itong natapos nila. O ito po, yung katunayan, mga kaibigan. Hinahanap nila yung 5,500 na flood control ni PBBM, samantalang nung silang nakaposisyon, pinagmalaki po nila, mga kababayan, na sila ay may natapos na 11,340 flood controls. Yan po ang report ng Duterte. Pinagmamalaki nila yan. O kami naman magtatanong, nasaan itong 11,340 na flood control na pinagawa ng Duterte administration dyan sa Manila? Oh, hindi po ba? Nasaan ngayon itong 11,340 na flood control na proyekto ng Duterte na pinagmamalaki nyo, tapos hahanapin nyo ngayon yung 5,000 na proyekto ni PBBM na flood control na hindi naman ito, wala ito sa Metro Manila. O, ang sisihin nyo, ang Duterte administration. Pinagmalaki pa nila yan, eh, 11,000 sa report nila, ay, no, 11,340 flood control. So, ayan po mga kaibigan, para makita po ninyo, ayan.
At kailan po sinimula ng Duterte administration yung mga flood control na yan? At ilan po ba ang natapos sa proyekto na yan? Ito po yung mga proyekto nila na project dyan sa Metro Manila. Sa 47 na project, ang natapos nung simula 2018 hanggang 2022, ayan po mga proyekto. Simulan pa po yan ng Duterte administration. 2018 po sinimulan yung mga proyekto na yan na flood control ng Duterte. Ilan po yung natapos? 14 lang po yung natapos na flood control. Oh. Ano nangyari sa 33? Oh, yung 33 po, hindi na po nila tinapos, nakapinding po yan, pinabayaan na po nila. O, kaya po ganyan, nagkanda baha-baha ang Metro Manila. O. Nabudol na naman kayo ng po ninyo, si Duterte. O. O ano na mga DDS, iyak na kayo. Kaya ganyan, binaha ang Metro Manila dahil yung 33 na flood control na proyekto ng ni Duterte, hindi na tinapos, pinabayaan na yan. Kaya ganyan, nagkanda baha-baha. Simula 2018 hanggang 2022, hindi na nila ginawa. Anong nangyari? O tapos isisi ninyo kaya ano sa Marcos administration ngayon? O yung mga flood controls na pinagawa ni PBBM, wala naman si Metro Manila. At ang isa pa, kung bakit binabaha ang Metro Manila, dahil din sa isang proyekto ni Duterte, itong reclamation sa Manila Bay. O hindi po ba mga kababayan, nung ginagawa ito ni Duterte na tinambakan ng Manila Bay, ginawang reclamation, marami pong tumututol dyan noon pa. Tinututulan po yan ng mga eksperto dahil magdudulot nga yan ng hindi maganda. O ngayon na natin nakikita ang epekto ng mga palpak na proyekto ni Duterte. O ano nga po ang sabi, kaya nga po ang sinisisi rito ni Senator Migz Zubiri at saka ni Villanueva, si Duterte ang may kasalanan dahil sa proyekto na ito na Manila Bay na reclamation. Kaya itong mga DDS, ano na ito na nagmamagaling, nakala mo sinong napakatatalino, yung mga bobo naman pala. Oh, ano na?
Mga gunggong pala kayo eh. Hanapin ninyo si Digong. Anong nangyari? Dahil proyekto niya sa Metro Manila, yung flood control na yan, na hindi nila pinabayaan nila. Pero mo mga kababayan, proyekto ng Duterte administration yan. Simula 2018 hanggang 22. 47 na project na flood controls, 14 lang ang natapos. Yung 33 na proyekto, pinabayaan na, hindi na po nila tinapos yun. O kaya ganyan, nagkanda-bahaba ang Metro Manila. Tapos isisi ninyo kay PBBM, hanapin nyo nasaan yung 5,500 na flood controls. O kami naman, kami magtatanong ngayon, nasaan yung pinagyayabang ng Duterte administration na dito sa ulat ninyo ito, oh. Babasahin natin mga kababayan, oh. Yung ulat ninyo ng Duterte administration. 5 years after since President Rodrigo Duterte assumed position, DPWH Undersecretary Villar has completed a total of 29,264 kilometers of roads, 5,950 bridges o bridges, at 11,340 flood controls. O kami ngayon magtatanong, nasaan itong 11,340 flood controls na proyekto ng Duterte? Babalik namin sa inyo ang tanong. Di mas matindi ito. O tapos ngayon eh, hahanapin ninyo nasaan itong mga proyekto ni PBBM na 5,500 flood controls. Wala sa Metro Manila, nasa labas ng Metro Manila ang mga project. Ayan mga kababayan, kaya huwag po kayong magpalilinlang dito sa mga DD sheet na to, sa mga vloggers ng mga Duterte. Nililinlang lang po kayo niyan mga kababayan. Dahil wala pong alam ang mga yan, kundi puro paninira lang. Ito kayo, oh. Mga gunggong kayo. Magaling lang kayong manira. Pero yung mga sarili ninyo, hindi nyo nakikita. Yung mga ano nang pinagtatanggol nyo, hindi nyo nakikita. O kaya mga kababayan, huwag po kayong maniniwala sa mga yan, huwag kayong palilinlang. Dahil ang mga yan, talagang puro paninira lang ang alam ng mga yan.
Hanggang dito lang po, mga kabayan, hanggang sa muli. Ito po ang NARDZ TV51. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating pong reaction video na ating pong i-upload dito.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di maipaliwanag ang sayang nadarama. Nagkakulay ang buhay.